Hello, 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 hello. Ayan po, nagde-decoration na po kami sa San Agustin Integrated School, Oregano three. Yan po ang aming project ngayong magdi-December. Kami po ay magde-decoration. Maglalagay po kami ng Christmas decor sa aming munting paaralan. At maglalagay din kami ng mga picture ng mga bata sa munting Christmas tree na garland. Ayan po, at malapit na po kami matapos. And then, abangan po at tapusin po natin ang video. Ayan po, ayan na din po yung nilagay namin sa pinto, sa wall. Yan po yung ating munting Christmas tree na may picture po ng mga kids. At ito po yung isang board namin na may Merry Christmas. At ito rin po sa aming blackboard, kumpleto na po yung kortina at may garland na din pong nakalagay sa taas. Bye guys! Bye!